Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa conditional branching sa JavaScript. Maaari kang matuto tungkol sa mga if statement at switch statement gamit ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang if na pahayag sa JavaScript ay isang pangunahing estruktura ng kontrol na ginagamit upang kontrolin ang pagpapatupad ng code batay sa kung ang isang partikular na kondisyon ay totoo o mali. Kung ang kondisyon ay totoo, ang block ng code ay isinasagawa, at kung mali, ito ay nilalaktawan. Sa halimbawang ito, dahil ang halaga ng x ay mas malaki kaysa sa lima, x is greater than five, ang ipinapakita sa console. Sa paggamit ng else na pahayag kasunod ng isang if na pahayag, maaari mong tukuyin ang code na isasagawa kapag ang kondisyon ay mali. Sa kasong ito, dahil ang x ay mas mababa kaysa sa lima, x is five or less, ang ipinapakita. Kung nais mong mag-check ng maraming kondisyon, gamitin ang else if. Ang susunod na kondisyon ay i-check kung ang orihinal na if ay mali. Sa kasong ito, dahil ang x ay lima, ang x is five ay ipinapakita. Kung nais mong isulat ng mas maikli ang isang if na pahayag, maaari mong gamitin ang operator na ternaryo. Sa kasong ito, dahil ang number ay pito, odd, ang ipinapakita.
Ang switch na pahayag sa JavaScript ay ginagamit upang ihambing ang isang ekspresyon, karaniwan ay variable, sa maraming halaga, mga kaso, at isagawa ang kaukulang code. Katulad ng if na pahayag, gumagawa ito ng kondisyonal na sanga, ngunit ito ay madalas na mas madaling mabasa kapag mayroong maraming kondisyon. Sa halimbawang ito, dahil ang fruit ay apple, ang this is an apple ay ipapakita sa console. Sa pamamagitan ng paglagay ng break sa dulo ng bawat kaso, lalabas ka mula sa switch na pahayag matapos makumpleto ang kaso na iyon. Kung hindi mo isusulat ang break, ang susunod na kaso ay maisasagawa rin. Ito ay tinatawag na fall-through. Sa kasong ito, dahil ang color ay red at walang break pagkatapos ng this is red, parehong ipapakita ang this is blue at unknown color. Ang default ay ang bahagi na isinasagawa kapag wala ni isa mang case ang tugma. Ito ay tumutugma sa else sa isang if na pahayag. Sa kasong ito, dahil ang animal ay dog, ito ay napupunta sa default at ang unknown animal ay ipapakita. Kung nais mong magsagawa ng parehong operasyon para sa maramihang kaso, maaari mong isulat ang mga ito ng sunod-sunod. Sa halimbawang ito, kung ang day ay isa, ang weekday ay ipapakita. Ang isang if na pahayag ay angkop para sa pagsuri ng mga komplikadong kondisyon o saklaw. Halimbawa, ang mga komplikadong kondisyon tulad ng isang variable na x na higit sa o katumbas ng sampu at mas mababa sa o katumbas ng dalawampu ay hindi maaaring maisulat sa isang switch. Minsan, ang isang switch na pahayag ay maaaring gawing mas madaling basahin ang code kapag sinusuri kung tumutugma ang isang halaga sa isang tiyak na halaga.
Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon.